Comedian-actor na si Inday Garutay, bakit nga ba matagal na nawala? May nagsasabi na naghihirap na daw si Inday. Totoo ba ito?
I'm very, very much okay. Ah, meron, meron po akong, napasama ko sa movie ni Direk Carlos ah, Morales.
Mm-mm.
Ayan, as, as starring uh, Abrenica Brothers, and Vin Abrenica and Aljur Abrenica. Kasama po si Carlos Morales din, Nico Loco, uh, Martin Escudero, Ina Alegre kasama rin po doon.
Oo, kasi bigla kang nawala, di ba?
Actually, hindi naman ako, hindi ako nawala.
Bakit? Anong dahilan? Oh, ah, hindi ka nawala.
Na, nanahimik lang.
Mm-mm.
I, I can still work, pero tahimik lang. Kasi naman, mas masarap magtrabaho ng tahimik, pero kumikita ka.
Mm-mm.
Diba?
Pero hindi ka na nag-stand up comedian.
Mm.
Nag, nag-stand up comedy pa rin ako. Diba? Yun lang naman, pero hindi naman ako nawala.
Bilang Inday Garutay ka pa rin.
Oh, ah, uh, yes. Pero hindi ko na ginagamit yung boses ni Ate Lourdes. Pero minsan hinahan, minsan hinahanap, ganun.
Oo.
Yun, hindi siya nawala.
Yeah. Yeah. <laughs> Yes.
Hindi nawala si Inday Garutay.
Ay, ayan siya!
Correct.
Oo.
Ayan si Inday Garutay.
Ayos Inday Garutay.
Oh.
Kilala niyo ba ako, ha?
Yeah.
<laughs>
<laughs>
Kaya hindi naka-close up. Alam niyo po si Inday Garutay, para sa mga Gen Z, mga millennials, siya po yung ginagaya niya si, hindi na rin kilala nila sigurado, si Inday Badiday.
Oo. Ang yumaong Inday Badiday.
Ang yumaong Inday Badiday na nantatay ni I C Seguerra.
Ang reyna ng intriga.
Ay, I C, I C
Mendoza.
Mendoza, oo.
Mendoza. Yun po. Inday Garutay, sikat na sikat po na siya po yung binansagan talk, ano, talk, reyna ng
Reyna ng intriga.
Oo,
intriga.
Mm-mm, reyna ng
oo, oo.
Yes.
intriga.
Quick, parang bago, bago ah, si, ka, kasabayan siya nila Cristy Fermin before, di ba?
Yan po ginagaya ni Inday Garutay. Oo.
O mas nauna.
Na, nauna siya, nauna si
Oo.
Oo.
uh, Ate Lourdes ang tawag sa kanya.
Ate Lods.
Yes.
Kilala niyo ba ako?
Correct.
Oh, yung gumaganon siya, di ba?
Ganon. Oo.
Ginagaya po ng Inday Garutay.
Mm-mm.
Oo.
Na sinabi natin na nawawala pero hindi daw, nagtatrabaho pala siya, marami pa rin racket na hindi lang nababalita.
Yes.
At kasi dati, alam ko kasi la, active siya sa Facebook.
Kumikita.
Maski sa Facebook, parang hindi na active si Inday Garutay.
Oo. Nawala. Oo. Pero si Inday Garutay, ha, dating naging ano yan eh, sa Eat Bulaga din, naging regular.
Oo, host. Oo.
Sayang, di ba? Talagang nagkapangalan po siya, tapos mabenta siya sa...
Mm-mm.
Kinuha ko na rin yung dati sa mga piyesta, nag-host siya, di ba?
Yes.
Sa mga piyesta-piyesta. Pero yun nga, sana iba yung dala niya yung Inday, Inday Garutay niya kasi hindi na ganun ano si Ate Lods since matagal nang wala, di ba?
Mm-mm.
Kaya lang din siya nakilala, Inday Garutay pa rin, di ba?
Oo. Ayan, hindi siya nawawala at hindi totoo ang chismis na naghihirap si Inday Garutay.
Oh, na naghihirap na. Inday.